Ay, magandang umaga sa inyong lahat, mga kamaster. Sa umagang ito ay nandito ako ngayon sa Al Qasba. Dito kung nakikita niyo sa likod, yan. Dito ako sa dagat. Tayo ay mamimingwit. Baka sakali kahuli dito. Ang ganda ng tubig oh. Ayan mga kamaster, ang ganda ng tubig. May dala akong mga gamit sa pamingwit. Baka sakali kung meron man, kahuli tayo, pangulam. Ayan. Dala ko mga kamaster ang aking gamit oh. Ayan. Gamit ko sa pamingwit. Baka makahuli tayo. Ang ganda ng panahon. Eh, medyo tinitingnan-tingnan ko pa. Kita niyo yan mga kamaster. Sa Al Qasba, sa dagat. Ang ganda ng tubig ngayon. Uh, Merry Christmas nga pala sa lahat. Hirap. Hindi pumasok sa trabaho. Andito tayo sa dagat ngayon. At tayo'y maghahanap ng pangulam dito. Yan mga kamaster. Dito ako sa Al Qasba. Taas ng mga building dito. Kita niyo mga master. Taas. Huh? Taas ng mga pan dito, mga building. Kita niyo yan. Ta. Oh, malamig. Okay mga kamaster. Bye! Merry Christmas and advance Happy New Year na lang sa lahat. Sa lahat dyan. Okay, bye!